Yeah, yeah.
Magandang buhay sa lahat, ating pag-uusapan, ang LizQuen Couple. Enrique Gil and Liza Soberano, mula noon, at hanggang ngayon, they keep their promises forever. Ito nga ang isang tagpo, na nag-promise sila, sa isa't isa. Hanggang ngayon, ay di nasisira ito. Ang puso nila pareho ay nakadikit na. Wala nang makakapagpahiwalay pa. Kahit di nyo sila madalas makita, na magkasama, pero hindi ibig sabihin, na break na sila, or cool off na. Ating basahin, ang naging tagpo ng LizQuen. Liza to Enrique Gil. I just wanna tell you, that I will always, here for you. I will always be someone you can look to, when you're feeling down. I will always do my best to make you happy. Ang sagot ni Enrique Gil, thank you, promise ha. Tuldok. Liza replied, promise, I wanna be yours. Pinanindigan nga ng LizQuen couple, ang promise nilang dalawa, sa isa't isa. From two thousand fourteen, up to now, two thousand twenty-three, their relationship are intact, and full of love. Pinapatunayan yan, ng kanila-kanilang pamilya, ang kanilang close friends. And of course, ang walang sawang sumusuporta, at nagmamahal sa kanila, at patuloy ang pagtitiwala sa kanila, ang LizQuen fans. More years pa, LizQuen couple. Mabuhay kayo, at mabuhay din, ang LizQuen fans.